Alright mga kawamirok, good morning. Nandito tayo ngayon sa Norzagaray. Pabalik na tayo ng F B R. Kumuha tayo ng items, mga materyales gagawin para sa school. Uh, lababo, mga trash can. Punong-puno yung tricycle natin mga kawamirok. Ayan o, loaded na loaded. At ito naman gamit natin si N MAX, si Makmak. Alright. Bali, ang nag-drive yan ay si Brad Pitt. Ayan. Yan yung alulod na gagamitin namin sa lababo, stainless mga kawamirok. Pinabend na rin namin doon kay Ninglen. Ayan. Takbo natin ay twenty-seven lang. twenty-five to twenty-seven hanggang thirty. Ayan. Si Brad Pitt, Brother Louie Louie, ang aking matalik na kaibigan at kumpare, ang may dala ng aking tricycle mga kawamirok. Siya nga pala mga kawamirok, yung tricycle ko na yan ay binibinta ko na, inaalis ko na. Baka mapaibig kayo dyan. Kondisyon na kondisyon yan. Bagong change oil, full tank gasolina, may sandalan na, may parilyahan, mahaba ang bubong, rehistrado pa. Walang sakit sa ulo mga kawamirok. Kung gusto nyo mag-inquire, just P M me or call. Ito yung number ko, zero nine five one, nine seven zero zero one five seven. Tawag lang kayo sa akin mga kawamirok. Ayan, bihira ko na lang magagamit yan. Nakatambay na lang yan sa bahay namin mga kawamirok. Dito na tayo sa Philhydro. Ayan, ng Norzagaray. Kailangan matapos namin tong araw na to yung lababo na yan. Bali, sang, sampung gripo yung isa, sampu din yung isa, bali twenty. Puporma pa kami ng mga angular para pagpapatungan na ating alulod. Yan, alulod na yung pinabend namin. Pinabend na rin namin. Kasi ngayon pala ay Linggo, Ramos. Dapat niya, nasa simbahan muna kami. Eh, kailangan daw matapos, sabi ni Missus Ayan. Dito sa Bulacan mga mga kawamirok, halos patay na yung mga dahon, no? Oh, Grabe. Dito, may resort nga pala rito. Anong resort to? Ayan, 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 ayan. Villa Antonio, mga kawamirok. Ayan, Villa Antonio Resort yan. Oh. Along highway papuntang Garay lang. Lagpas lang ng gasolinahan ng gasolinahan ng parang may apartment dito. Pag nakarating kayo dyan, yan, sa unahan nyo na yun. Ito yung may papuntang Tigbi, sa Mambalay. Sa likod ko naman, yung papuntang Norzagaray. Ayan, marami tayong nasasalubong ngayon pupunta ng ilog. Sa mga mag- nagpupuntahan sa ilog, ingat kayo. Lalo na dyan sa may bangas, medyo malalim dyan. Pag nakainom na, wag na magtangkang mag-diving-diving pa dyan sa may mga bato. At delikado. Wag na mag-dive pag nakainom na. Eh, di pa naman talaga maiiwasan yan. Ang mga naliligo, mga dayuhan. Kaya, unahin natin ang kaligtasan. Nalibang nga tayo, eh, kung gano'n naman ang sasapitin natin, wala rin. Lalong imbis magsaya, lalong lumungkot. Kaya, swim safe, mga kawamirok. Hindi, ride safe ha. Ride safe na rin pagpunta ng paliguan. Kasi karamihan mga nagmumotorcycle. Kaya, paalala, pag nakainom, magtira, pang-uwi. Kung kayo ay mga malalayo pa ang uwi yan, mga kawamirok. Alright. Malapit na tayo dito sa may Kingdom Hall. Sa crossing papunta ng N H B. Yan, pag-ahon natin dyan. Yan yung crossing, mga kawamirok. Ayan, si Brad Pitt. Nakaligo na. Kami ni Missus hindi pa. Ito yung sinasabi kong crossing papunta ng N H B. Yan. Shortcut yan. Yan. Papuntang N H B yan, mga kawamirok. Yung Kingdom Hall. Kingdom Hall. Yan. Ayan si Brad Pitt. Ayan o, may dala oh. Brad Pitt, Brother Louie Louie. Yeah. <laughs> Dito na kami sa Tigbi, mga kawamirok. Kay Vice Mayor Aldo Hiner. Ayan. Ayan, si Aldo.
Itong gamit na C P natin ngayon ay Vivo thirty. Ganda. Ganda ng ano nito, specs. Mainit ang panahon ngayon mga kawamirok. Kaya kaninang umaga, ang dami talaga nagpupuntahan sa ilog. Dinadayo itong lugar namin mga kawamirok. Maraming mga paliguan dito, mga ilog-ilog, tsaka falls. Lalo na sa bandang D R T, Doña Remedios Trinidad. Marami talaga roon, tsaka mga beauty. All purpose na doon mga kawamirok. Pwede kayo mamasyal, katapos mamasyal, diretso na kayo sa mga falls. Aming paliguan doon, mura lang ng entrance. Yan, malapit na kami sa Tigbi Barangay. Yan, lawak na. Ay, papader na pala, pinadira na. Naman, manggahan. Nila. Ito yung simbahan dito. Ayan, malapit na tayo sa barangay ng Tigbi. Ito yung barangay. Ito yung pinakadaan talaga papuntang N H B. Dati wala pa yung shortcutan, dito talaga dumadaan. Yan, yung crossing na yan, yan. Papuntang N H B yan. Loaded ang ating tricycle. Itong N MAX ko naman nagamit. Ito yung pinakaunang M C ko mga kawamirok, two thousand nineteen model. Pero pag makita nyo ito ng personal, baka hindi kayo maniwala na two thousand nineteen model. Pati tunog ng makina, andar ng makina, goods na goods pa mga kawamirok. Pag itinabi ito sa mga N MAX na mga bagong model ngayon, baka mas bago pa ito tingnan mga kawamirok itong N MAX na to. Ano? Talagang sariwang sariwa, service lang. Kaya ano lang mga takbo dito mga kawamirok. P R Norzagaray, pabalik-balikan, daming riders oh. Aha. Daming riders sa lubong natin na magra-ride. Lalo na sa mahal na araw. Ito naman yung well-known na manggagamot dito sa amin, si Kalinda. Kung tawagin nila, yan yung bahay ni Kalinda. Oh. Yan. Dinadayo din yan mga kawamirok.
Mamaya, madadaanan natin yung ating parking, grahe ng Mirage natin. Malapit na kami sa F B R. Chill lang ang takbo mga kawamiruk. Ang daming riders. Oh. Ano? Mauna tayo at mainit. Vertical natin si Brad Pitt. Si Brad Pitt. Oh. Big bike mga kawamiruk. Ito yung crossing. Pag kumanan kayo, yan papuntang Balasing. May Eiffel Tower kami rito mga kawamiruk. Sa mga hindi pa nakaano ng Eiffel Tower. Dito lang sa may adventure. Huh! Wala signal light si Kulukoy. Dire-diretso lang. Malapit na tayo. Pa-F B R na tayo mga kawamiruk. Landmark nga pala sa amin ay terminal ng Suntrans. Marami pong bakanteng lupain dito mga kawamiruk. Grabe yung El Nino. Patay na patay na yung mga dahon, no? Lupit talaga ng El Nino. Pati wallet ko, no? Tuyo eh. Ayan, patay na, oh. Kulay brown na. Ito na, Suntrans Terminal na tayo mga kawamiruk. Pumps, one hundred. Ito yung ating mermer, grahe ni mermer natin. Ayan, Suntrans Terminal. Landmark yan, landmark. Ayan yung mermer natin. Tignan natin. Ayun. Nakatalukbong lang si mermer. Ayan, oh. Yan yung grahe ko mga kawamiruk. Maluwag. Diba?
Dito ko na tapusin itong aking video mga kawamirok. Alright, good afternoon mga kawamirok. Ayan yung kinarga natin kanina sa tricycle. Kinuha natin sa Norzagaray, Bulacan. Nabuo na mga kawamirok. Ito na lang ang kulang dito sa gilid. Ayan, hugasan ng mga kamay ng mga bata, stainless. Buo na yung isa mga kawamirok. Ayan, halos buo na siya. Ayan, ayan. Ayan. At yun naman yung isa. Naka-skeleton na rin. Papatungan na lang natin ng nakabend na plain sheet. Ayan, yung kinuha natin kanina sa garay. Ayan, skeleton na rin. Alright. Bali, magsi-six na rin mga kawamirok. Siguro di na namin matapos ngayon. Ah, hanggang dito na lang muna. Ito si Wamiruk. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share mga kawamirok. At higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan pindutin ang notification bell mga kawamirok para ma-update kayo lagi sa susunod na mga videos na gagawin ko mga kawamirok. Alright. Thank you.